Sa...
Ayun.
Umiyak ka daw dyan, Mark.
Iyak. Sira ulo to. Ano, anong nababalitaan mong ano? Babalitaan mong walang katotohanan?
Kaya ka daw eh.
Nga, iyakin ka daw eh.
Mm.
Sabi, balita nga. No.
Yan lang yung sinabihin ko rin, putang ina yan, madamot sa ano. Huwag mo lalagay sa Facebook.
Sa YouTube.
Good lang.
Pwede.
Ano mo ha? Mahuli ako ng ano, kung ka-church dito. Eh, mamara pala to. Ba't na? Ah, sa dito kasi mo yan eh.
Nalipat pa si Manong.
Ano? <laughs> Si Mano.
Wala, binabasag ka, oh.
Wala la, ikaw nagsabi.
<laughs>
Uy, uy, Mano, sabi ko.
Mga tanga.
Paiyakin kita eh.
Uy, oh, nag-away na. Diyan, Manok muna.
Ang ina, ina.
Ah, putang ina, kinang yaman.
Tangina, dumilim yung camera.
Ay, puta. Basta.
Sabi ganda ng buhok niya kahapon eh.
Hmm?
Ganda buhok niya kahapon.
Hmm.
Iniiba kasi yung style. Bumabagay na nga siya eh.
Buhok lang, buhok lang. Buhok lang daw, oh.
Mukha din.
Putang ina, ginagago ko talaga na ito.
Mukha din.
Mukha din daw.
Ikaw, ikaw kasi pogi ka eh.
Nagka-tonsillitis pa ako.
Kawawang bata.
Putang inang yan. Ang kati na ng katawan ko, may tonsil pa ako. Ay, hindi ako makakain.
Uh,
Tangina.
hindi ko alam, bawal pala lumabas pag may ano, tindas sa amin.
Tanga mo.
Pag lumabas pa ako nun eh.
Ako din naman, nag-computer pa ako nun. Uminom kami, tapos kada shot, magagana ng style. Hindi ako sumali. <laughs>
Gangnam Style.
Oo.
Gangnam Style.
Walang uso yun sa amin eh.
Shot siya.
Ah, ba, Gangnam Style.
Eh, paano? Pang sampu na yata yun.
Ah, ganun, ganun tanginang yung pangat ang kanta eh.
Pagka-shot niya, putang ina, hilo-hilo siya eh. Hindi siya makagangnam style eh.
Madami ba kayo doon?
Ha?
Madami kayo doon?
Hmm. Puro lalaki. Kaya masaya pag nagiinuman. Hindi ko nga naabutan.
Di pag, di pag nagkatakutan kayo doon. Nanood kayo doon.
Oo. Taon lang pinuntahan natin nung kay Jason. Ang init, walang electric fan.
Pangit eh.
Usap, timang.
Kaya pala hindi ako ini naiinitan nun, may sakit na ako nun.
Hindi ka nainip ka.
Oo.
Inip na inip na ako.
Paano, nakatulog ka pa nga.
Yung nanood ka na ano, linggo, hangover two.
Ano pala ba? Oo.
Nanood ka.
Panood ko na yun, kaso hindi ko napanood.
Alas kwatro na ako natapos nun eh.
Saan yun? Saan mo pinanood?
Sa ano, sa sa cinema ata yun. H, S, H, H B O pala, H B O.
Star T V. Hindi ko napanood. Kaya ko alam kung napanood ko na yun sa T V.
Yung ano, Mister Charles.
Hmm.
Salang, gay boy.
<laughs> Yung ano, yung <laughs> hindi, kala nila ano.
<laughs> Hindi mo din gagawa yung ano, yung kalbo.
Ano nga, pati yung...
Kailan kaya magkakagulo?
Ha?
Hindi kaya magkakasal.
Kaya, matagal pa yan.
Siguro tapos, two thousand thirty.
Kala nila napatay nila.
Oo. Pagkabukas nila yun.
Natakot na ako mag-LOL. Putang ina yun.
Pwede na ano eh, nakita nila sa ano lang, elevator eh. Sino ba yung nawala sa kanila nun nung ano?
Hmm. Yung ano, yung pinsan yata ng asawa niya.
One? One, yung one.
Anong one? Ah, yung one team na wala. Wala, ay hindi.
Meron nawala doon, nakita sa bubong.
Oo. Pinita ko.
Grabe naman yung inom na alak nila doon, no?
Pero may drugs kasi.
Ay, may drug silang ano, nila yun.
Hmm. Yung video tayo yung isa eh, kupal yun eh. May kupal eh. Delete mo yan.
Saks, lumiwanag.
Kanina pa eh.
Kanina pa.
Oo.
Takip silim pa yung isa dyan.
Simula nung una.
<laughs> Una pa lang ni... Lalagay ito sa ano, YouTube.
Upload niya yun sa YouTube.
O H S.
Uy, kasi pagkakalat niya dito sa school.
Upload mo yan.
Gago to eh.
Yung sa akin, tignan mo, naka-upload na yun.
Black, ay ano yan, delete mo. Si John Mark lang videohan mo para may madaming view.
Mga ano.
Teka, seriously, delete mo na muna yan.
Naka-delete na, kanina pa, bago na to eh.
Patingin nga. Patingin nga.
Bago na yan, tignan mo.
Patingin nga kung ilang ano, ilang minutes.
Ila, nagugulo, nagugulo.
Four minutes, oh.
Ayaw niya sumikat oh.
Kasi sikat si John Mark, baka sumikat eh.
Gago, sikat na yan eh.
Tayo sa Mister Pogi.
Kilala ko yan eh.
Sabi tayo dyan nila para masusya.
Mister Pogi Part two.
So, ina, nagtatakip pa.
Putang inang gwapo.
Ang gwapo, pag nakatalikod. Pag nakaharap.
Oh, tumatawa, tumatawa, kinikilig pa.
Gago.
Ano ba yung Little Power?
Kinikilig.
Yung movie? Maganda yun.
Oo.
Ang
Mark, Mark, kami naman, Mark.
Sa H B O.
Pag-usap-usap kami, oh.
Wag, delete mo na yan.
Pwede na.
Delete mo na muna yan.
Uy, uy, magsabay-sabay sila ng ano, di dyan, pa, pa ano.
Huwag mo muna pindutin.
Delete mo muna yun. Tama na ito ni President eh.
Gago ka. Eh, wala yung wala.
Delete mo muna yun.
Wala, tita.
Tayo lang.
Isang lang dito kulang dyan.
Bobo.
Ah, baka wala na.
Tawa ako, pre. Tawa ako.
Wala.
<laughs> Hindi mo pala napindot.
Sugo.
<laughs>
Ayun, tama. Sabi pa ni Mister Pogi.
Okay lang.